Tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila pahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos kahit pareho pa kaming nakapajama nun, kinikiskis niya ang ari niya sa ari ko. Sinimulan niyang halikan ang leeg ko, nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Nung tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants at underwear ko. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantala ni Apollo Quiboloy nung siya ay natapos na. Pumunta siya sa CR.
Sige pa, pasimula na tayo. Gera ang gusto nyo, gera tayo. Spiritual battle gusto nyo, ganun ang gusto nyo, hindi nyo gusto ng kabutihan, niloloko pa ninyo. Nilay down ko ang kabutihan sa inyo, tapos nag-take advantage kayo, mga pobre kayo, mga prostitute kayo.
So, ngayon po, gusto ko pong bigyan ng pagkakataon magbasa ng kanyang salaysay ang pangunahing witness natin na si Alias Amanda. So, Miss Amanda, you have the floor.
Good morning, Madam Chair. Attorney Ian M. Entrina, appearing for alias Amanda.
Salamat, Attorney Ayan. Yes, Miss Amanda, please proceed.
Good morning, Honorable Chairperson Risa Hontiveros and other honorable members of the committee. Ako po si alias Amanda. Ngayong umaga po ay babasahin ko ang aking salaysay na dati ko na rin na idetalye sa affidavit. Isasubmit ko rin po ang affidavit na yon sa ating chairperson. Dati po akong full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Gagamitin ko po ang abbreviation na KJC. Pinagsamantalahan ako ni Pastor Quiboloy bilang menor de edad na pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama. Namulat po ako sa KJC Ministry dahil sa aking ama na masugid na nakatutok sa
Okay lang po, Miss Amanda. Take your time po.
Nakatutok sa palabas ni Quiboloy sa TV. 10 years old po ako nung naging full-fledged member ng KJC ang tatay ko sa aming city. Noong 2009, 12 years old na ako noon, sumisimba na kami sa KJC. <clears throat>
Miss Amanda, bago kayo magpatuloy, nais ko lang i-acknowledge ang presensya ni Senador Estrada. Salamat po sa pagdalo ninyo, Sen. Yes, Miss Amanda, patuloy po.
Kasama ang kapatid kong babae na 10 years old naman, mula 2010 to 2011, naging aktibong member kami ng kapatid ko sa KJC. 2012 na binyagan o na-baptize na kami under KJC rites at mula noon official members na kami. Dito na nagsimula yung pamamalimos kung kani-kanino, pangangaroling, pagbebenta ng OTAP at yung pagbibigay ng mga sobre para sa mag-solicit. Bata pa kami noon, kaya wala kaming magawa kundi sundin ang coordinator kaysa naman ipatawag sa KJC office, mapagalitan at mapapalo kami. Noong December 2012, nirecruit kami ni Marlon Rosete para mangaroling kasama ang group niya na ang tawag ay Psalms of David Orchestra. Sabi niya sa amin, kakanta kami sa harap ni Pastor Quiboloy sa bahay niya sa Quezon City. Doon yun sa KJC Compound, Mozart Street, Greenville Subdivision, Barangay Sauyo, Novaliches, Quezon City. First time namin ng kapatid ko na makilala noon si Quiboloy. Pero nung nakita niya kami ng kapatid ko, ang sabi niya, "Oh, ito yung magkapatid, kasama pa ang aming apelyido." Noong January 2013, sinabihan kaming magkapatid ni KJC Minister Alain Balmes na naimbitahan daw kami ni Quiboloy na mag-attend at kumanta sa open field concert sa Davao City. Kaya nagpunta ako, ang kapatid ko at ang nanay ko at isa kong kapatid na lalaki sa Davao City, kung saan nakasama ulit namin si Quiboloy for the second time. Pagkatapos ng concert, inimbitahan ako na maghapunan kasama si Quiboloy, kasama ang isang babae na si Ingrid Canada. Doon ni-recruit kami ni Ingrid, kami ng kapatid ko na maging full-time workers. Ang sabi sa amin, bibigyan kami ng libreng paaral sa Jose Maria College or JMC.
At magkakaroon ng allowance, may free board and lodging. Ang sabi pa, magiging parte daw kami ng choir group ni Quiboloy at makakasama daw sa mga palabas niya sa live TV. Makakasakay daw kami sa eroplano ni Quiboloy, makakapag-travel daw kami ng libre. At doon po pumayag ang aking ina. Noong July 2013, 16 years old na ako nito, na-promote kami bilang close-in pastoral. Sa puntong ito, nilipat kaming magkapatid sa isang dorm sa loob ng KJC Davao Compound. Pagtungtong ko ng 17 years old, mas naging maselan na ang ipinapagawa nila. Tanda ko pa, September 1, 2014, kasi kakatapos lang ng tribute program ng KJC, tutulog na sana ako, pero sabi ng isang kasamang pastoral worker, magpunta daw ako sa dining area ng Bible School dahil pinapatawag daw ako ni Jacqueline Roy. Pagpunta ko doon, andun nga si Jacqueline Roy, pero walang ibang tao sa dining area. Madilim at tahimik na kasi 10 oras na ng gabi. Tulog na yung ibang mga kasamahan namin. Kinausap ako ni Miss Roy. Ang sabi niya sa akin, "Amanda, connection mo ito sa amahan. Privilege na mapabilang sa pastoral, isanctify mo ang sarili mo." Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya pa, wag ko daw pagdudahan ang anuman ng mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy. Basta ibigay ko lang daw ang sarili ko, maghanda daw ako, maligo, mag-toothbrush. Sinabihan pa akong mag-blow dry ng buhok. Litong-lito ako noon pero sumunod na lang ako. Sabi ni Jacqueline Roy, kunin ko daw yung isang pajama ko at binigay ko sa kanya kasi aamuyin daw niya. Ginawa ko naman. Pagkabigay ko ng pajama ko, inamoy niya at biglang sabi, ipapahiram na lang daw niya ang pajama niya. Bumalik ako sa kwarto ko at siya naman, kinuha niya yung pajama niya. Bago ako maligo, pumunta si Jacqueline Roy sa kwarto ko at binigyan ako ng isang t-shirt na may botones at pajama pants. Isang bote ng shampoo na Palmolive Violet at lotion na pabango na Bath and Body Works brand. Ang specific scent ay Enchanted, na paborito daw ni Quiboloy. Hindi ko po talaga makakalimutan ang mga yan.
Maligo na daw ako at magkuskus ng maayos. Hinihintay daw ako ni Jacqueline Roy sa kwarto ni Quiboloy. Pagkatapos kong maligo at mag-blow dry, pumunta ako sa kwarto ni Quiboloy sa Bible School building. Yung kwarto na yon may dalawang pinto. Yung unang pinto bukas, bukas na. Kaya pumasok ako doon. Yung isang pinto papunta sa main room ni Quiboloy, pagkatok ko. Sa pangalawang pinto, pinagbuksan ako ni Jacqueline Roy. Inakay niya ako sa may kama ni Quiboloy, nakita kong natutulog at naghihilik pa. Nung una, pinaupo muna ako ni Jacqueline Roy sa kama, malapit sa paa ni Quiboloy, natulog pa rin noon. Pinakita ni Jacqueline kung paano daw imamasahe si Quiboloy. Sabi niya unahin ko daw sa paa. Nakinig lang ako habang dinedemo niya. Tapos sabi na lang ni Jacqueline, hintayin ko na lang daw na sabihin ni Quiboloy kung anong sunod na gagawin. Sabi niya hanggat walang sinasabi si Quiboloy na pwede na akong umalis, hindi ako dapat lumabas ng kwarto. Matapos siyang magbilin, lumabas na siya ng kwarto. <clears throat> Pagkaalis ni Jacqueline, sinimulan ko na yung pagmamasahe hanggang sa namasahe ko na ang paa at likod niya. Inaantok na ako that time kasi halos 1 a.m. to 2 a.m. na po siya. Gising na si Quiboloy nito tapos sinabihan niya ako na umupo daw sa gitna ng kama. Sumunod lang ako sa instruction, umupo ako na naka-cross legs. Nung itutuloy ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niyang tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila pahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos kahit pareho pa kaming nakapajama nun, kinikiskis niya ang ari niya sa ari ko. Sinimulan niyang halikan ang leeg ko, nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Paumanhin po, Madam Chair. Kung maselan ito, halaw po ito sa aking sinumpaang salaysay. Nung tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants at underwear ko.
Sinipsip niya ang dibdib ko, tinanggal din niya ang pajama pants at brief niya na nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na lang ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. <clears throat> Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantala ni Apollo Quiboloy nung siya ay natapos na. Pumunta siya sa CR. Tulala pa rin ako, nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula na akong umiyak. First time ko kasi ito. Ang dami kong tanong pero inisip ko na lang para makampante na baka ito ang kalooban ng Ama sa buhay ko. Pagkabalik ni Quiboloy galing CR, inutusan niya akong magdamit na ulit. Umupo ako sa sulok ng kama at patuloy ang pag-iyak ko. Tapos tinawag ako ni Quiboloy. Sabi niya, "Amanda, humiga ka dito sa tabi ko at matulog ka na." Natulog akong nakatalikod sa kanya pero niyakap niya ako at humawak pa sa dibdib ko. Pagdating ng alas 6 o alas 7, pinabalik na ako sa kwarto ko. Sinabihan niya pa ako, "Mamaya paggising mo ng maaga, huwag kang lalabas sa main na pinto. Doon ka sa likod sa garden." Tumango lang ako at sinabing opo. Nais ko lang bigyan diin na minor pa ako noong nangyari ang mga ito. Mula noon ay inobserbahan ko na ang mga miyembro ng close-in pastorals. May isang pastoral lagi na maliligo, magbibihis at gagamit ng kaparehong shampoo at body wash na ginagamit ko. Tulad rin sa naranasan ko, babalik ang pastoral mga alas 6 o alas 7 ng umaga. Mula noon, gusto ko na talagang umuwi sa amin. Hindi ko naintindihan ang KJC Ministry. Noong 2016, may misa sa open field sa loob ng compound ni Quiboloy. Habang nangangaral siya, hiniram ko ang telepono ng isa ko pang kasamahan at tinawagan ko ang nanay ko na saktong nasa airport noon. Napaiyak ako habang nagmamakaawa sa nanay ko na balikan ako sa compound. Pagdating niya, napaiyak ako ulit. Nanghingi ako ng pamasahe kasi sabi ko, gusto ko nang umuwi at sabihin sa kanya ang mga totoong nangyayari. Pagkaalis ko sa KJC, pumunta naman ang nanay ko sa Davao City para i-rescue ang kapatid ko. Pinahirapan nila ang nanay ko.
Pero dahil minor ang kapatid ko, sa kalaunan ay na-release din siya. Ang masasabi ko lang, sobrang traumatic ng pinagdaanan ko sa loob ng KJC compound. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakaka-recover. Hindi nila nilalabas ang aking transcript of record sa JMC. Ang paaralang pag-aari ni Kim. <clears throat> Dahil may utang daw kaming tuition, kami ng kapatid ko. Samantalang una pa lang sinabi na nila na kami ay scholar. Nakipag-ugnayan na rin ako sa mga dating pastoral na hindi na rin konektado sa KJC. Ibinahagi din nila sa akin ang kanilang mga kakilakilabot na karanasan sa loob. Alam kong hindi lang ako ang menor de edad na biktima ng sexual harassment ni Quiboloy. Pinapasalamatan ko ang komiteng ito sa pagkakataong magsalita sa harapan ninyo ngayon. Thank you po.
At higit, Amanda, pinasasalamatan ng komite ang iyong pagdalo dito ngayong umaga at pagkwento ng iyong kwentong buhay kahit napakahirap. At niyayakap ka po ng komite. Maraming salamat sa pagsalita mo. Kung maaari, ilang follow-up questions lamang, no, patungkol dun sa salaysay ninyo. So para lang makuha ulit yung confirmation nyo, dahil paulit-ulit nyo ring sinabi dito sa salaysay, nabanggit mo na, menor de edad ka, no, nung simulan kang abusuhin ni Quiboloy. Tama po ba iyon?
Opo, tama po.
Okay. At sa iyong pagkakaalam, may iba ka pa bang nakasama na menor de edad na close-in pastoral? Ibig pong sabihin, yung pinagsasamantalahan din silang mga menor de edad ni Quiboloy.
Opo, meron din po.
Sa iyong pag-estima, Amanda, mga ilan ang pastoral na close-in ni Quiboloy, minor man o hindi, at any given time?
During my time po, may meeting po kasi kami noon. Pinagsama-sama kami sa isang room. Tapos may list po ng pastoral. Doon ko po nakita na nasa 200 mahigit po kami. Pero hindi po ako ganun kasigurado kung close in po ba o close in lang po ba yon or kasama ang outer circle ng pastoral. Kasi may dalawa pong klase ng pastoral. Inner circle at outer circle po.
Okay. So yung inner circle na pastoral, yun yung whether menor de edad o hindi menor de edad, pinagsasamantalahan ni Quiboloy.
Opo. Yan po ang inner circle.
Yun. And then yung outer circle, yun po yung bumubuo ng kabuuang 200.
Yung outer circle po, yun yung susunod na maging inner circle.
I see. Ano yun? Parang tinetrain pa sila, hinahanda pa sila.
Parang ganun po.
Okay. Eh ano po ba yung mga sinabi nila? Halimbawa itong paulit-ulit ko ring narinig na pangalan na si Jacqueline Roy. Binanggit din nung si Elias Sofia, Jacqueline Roy. Ano po yung privileges na sinasabi nila sa pagiging pastoral? May mga perks ba yan? May special treatment ba? At kaya ko po itinatanong, Miss Amanda, kasi gusto ko lang ikumpara yung pagtrato dun sa ibang mga regular members na nagpapagod naman na maglimos, no, sa mainit na kalsada. So pero sa pastoral, ano yung special treatment kunyari na ipinapangako?
Pag napabilang ka po sa tinatawag na pastoral, pwede ka pong makapag-aral, makakain ng masasarap na pagkain. Yung tirahan po namin doon, aircon, yung shower namin may heater. Tapos napapasama din po kami sa dinner or lunch ni Quiboloy kasama ng ibang close-in. Ganun po.
At lahat din ba ng mga close-in pastoral na pinapangakuan ng ganitong mga privileges, lahat ba sila, lahat ba kayo noon eh kasama din dun sa choir?
Opo, kasama po kami.
Eh, paano kung hindi marunong kumanta?
Design <laughs> lang po yung iba sa likod.
Okay, so basta,
Hindi naman po lahat may hawak ng mic. Yun po.
okay. At ito nga, mabalikan natin yung narinig ko sa inyo, narinig ko kay Elias Sofia na pangalan. Sino naman yung Jacqueline Roy na yan o Ate Jack na yan na binanggit sa video at banggit nyo rin sa inyong salaysay?
Siya po yung ate-ate namin na bridge po namin bago kami mag-report kay Quiboloy po.
So siya yung nagtutulay sa inyo patungo sa pagiging close-in pastoral.
Opo. Tapos may mga instruction po siya na magdasal po muna kami bago namin iharap yung sarili namin kay Quiboloy.
Pero ate-ate ang trato nyo sa kanya.
Opo.
Kasi tawag din ni Elias Sofia sa kanya, Ate Jack.
Opo.
Okay.
Comsec, paki-note na sa susunod na pagdinig natin, imbitahin natin bilang resource person si Ms. Jacqueline Roy. So, Miss Amanda, napanood nyo rin naman kasama nating lahat yung videos ng mga Ukrainians, sina Elias Sofia at saka Elias Nina. May naalala ka ba nung nandun ka pa rin dun sa Kingdom na may mga Ukrainian nga na nandoon?
Meron na po. Meron na po.
Meron na rin. Okay. Sige, babalikan natin yung tungkol sa mga Ukrainian women sa hearing na ito. Nabanggit mo rin, no, na hindi pa rin binibigay ang iyong transcript of records ng JMC, yung Jose Maria College Foundation Incorporated. So, tama ba yun yung buong pangalan ng JMC, Jose Maria College Foundation?
Opo.
Okay. So, anong naging impact niyan sa buhay mo? Kasi alam naman natin, tuwing mag-aaral tayo, magtatapos, yung TOR na yon, kailangan natin para either patuloy na makapag-aral or kung tapos na talaga, makapagtrabaho. So, anong impact na pati TOR mo nasa kamay pa rin ng JMC?
Sobrang naapektuhan po ako noon kasi nung bata pa po ako, pangarap ko po talagang makapagtapos. Yun po yung pride ko talaga. Tas nung hindi ko nakuha yung TOR ko, parang gumuho po yung ano, gumuho yung mundo ko. Tas buti na lang po ngayon kahit papano may nakukuha pa ring trabaho kahit hindi nakapagtapos. Pero kasi isa kasi sa pride ko yung makapagtapos po talaga.
Mga kaibigan, no, mga colleagues, we invited CHED to be here. So salamat kay Director Edna May for being here. Para mismo sila ay tanungin sa isyong ito na isa sa maraming issue nire-raise ni Miss Amanda. And ma'am, the chair is also prepared to write a letter to the national office to help this process along. Sabi po ni Miss Amanda, gumuho yung pangarap niya, yung pride sana niya na makapagtapos, makapaghanap ng mga magagandang trabaho. Can the good director commit to working on this?
Thank you, Madam Chair. We empathize with what happened to Miss Amanda, no? Hindi niya kasalanan na Hindi na i-release po sa kanya yung school records na sinasabi at consequently, yun na nga yung mga pangarap niya na sana gusto niyang matupad dahil alam naman po natin ngayon na requirement sa pag-a-apply ang TOR. Ma'am, ang Jose Maria Colleges Foundation Incorporated is under the jurisdiction and supervision of the Regional Office of Region 11. That's why we're trying to get in touch with one of their program specialists na nandito na pumunta ngayon. At magko-coordinate po kami sa kanila para po makita po natin kung ano po yung prosesong pwedeng pagdaanan at hindi po ma-delay ang pagre-release dahil po ayon po sa ating mga provisions ay kailangan pong ang school ay antimano na pagka-graduate ng isang bata kung wala naman po siyang mga pagkukulang ano sa mga bayarin at saka po sa iba pong mga halimbawa clearance and all, ay dapat po talaga silang magbigay ng kanilang requirements. But asahan po ninyo na makikipag-coordinate po kami sa regional office at tututukan po namin ang problemang ito para po matulungan po namin si Miss Amanda.
Maraming salamat, Director Edna May. At kahit pending yung coordination nyo sa Region 11, well, wala pong usapin ng utang sa bayarin dito dahil pinangakuan po sila nung kanyang kapatid na magiging scholar.
Yes, ma'am.
Opo. So, I take the committee, the chair takes yung statement po ninyo as in principle a promise na masisecure po yung TOR at maibibigay na po kay Miss Amanda.
Yes. Yes, ma'am. We will coordinate with Miss Amanda also.
Thank you. Maraming salamat, Director Edna May.
Thank you po.
Sige po, Miss Amanda. So, asahan po ninyo yon at ifo-follow up po ng komite na ma-deliver po ng CHED sa inyo yung iyong TOR.
Madam Chair, sama pa, ganun din po sa kapatid ko.
Yes.
Dalawa po kaming ano, hindi nabalik yung TOR po.
Alright. So, dalawa po kayo ng kapatid mo ay ifa-follow up po ng komite in coordination sa CHED para makuha po natin yon. Okay po. At this point, Miss Amanda, may ipapakita po akong video. Panoorin po natin.
Mag-iingat kayo ngayon. Kayo, mag-iingat kayo ngayon. Kayo yung nasa Facebook, nasa internet, nasira ng sira sa aking pangalan. Hindi ko na kayo papayagan. Sino man kayong grupo kayo, hahabulin ko kayo. Meron akong maraming kaibigan dyan sa NBI na pwede kayong tuntunin.
Sige pa, pasimula na tayo. Gera ang gusto nyo, gera tayo. Spiritual battle gusto nyo, ganun ang gusto nyo, hindi nyo gusto ng kabutihan, niloloko pa ninyo. Nilay down ko ang kabutihan sa inyo, tapos nag-take advantage kayo, mga pobre kayo, mga prostitute kayo.
Ikaw ba yung pinatutungkulan dito sa video na ito, Miss Amanda? Tinawag kayong pobre, prostitute. Ganito ba yung kanilang pananalita sa mga tumitiwalag sa kanya?
Opo, ganyan po. Mas lalo na po sa mga pastoral.
Sa mga pastoral na tumitiwalag. At ikaw ba mismo ang pinatutungkulan niya sa video na yan?
Opo.
At ginantihan ka nga ba ni Quiboloy? Nag-file ba ng kaso laban sa'yo? O yung ibang mga miyembro ng pamilya mo, eh, mayroon bang ginawa rin sa kanila?
Opo, at pending pa po yung cyber libel na kinaso po nila sa akin.
Kinasuhan ka ng cyber libel?
Opo.
Okay.
Tapos sa family ko naman po, marami pong nangaharas through messenger po. Chinachat po kami ng mga members, tapos sinasabihan po kami ng yawa, tapos blasphemer po.
Alam ko yung salitang yawa, napakasakit na mura yon, no? Sa lengguwaheng Bisaya. Ano yung huling sinabi niyo?
Blasphemer.
Blasphemer. So kayo na nga itong inabuso, kayo pa yung inaabuso ngayon at kayo pa yung kinasuhan, cyber libel, at hinaharas pa sa social media.
Opo.
All right. Very well noted yan ng